Slime? O, mamaya, bili muna tayo tinapay.
Dami na itong bigas na to. Grabe guys. Para sa pansit.
Oo.
Daming pagkain. Thank you, sir. Thank you, thank you din, sir. Yan guys, good morning po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa third year anniversary. Ayan, celebration ng Our Lady of Fatima Sisters. Ayan o, dito po sa Dasmariñas, Cavite. Ayan guys, happy third year anniversary po sa inyong lahat. <laughs> Yun o. <laughs> Grabe, nagaganda ang mga dilags.
Siyempre pinaghandaan yan.
Mag-open prayer kayo sa pagkain para tingnan niyo kung naka-ready na. Well, ito daw si Brother Boy may sasabihin sa inyo.
Hello, good morning, Tito Boy.
Kahit sopas lang yung handa natin,
Masaya. Kailangan
ano nyo, Pag-pray nyo.
ipagpasalamat. Opo. Opo.
Basta kung ano man ang nakaahin, huwag magreklamo.
Yes, oo.
Minsan masarap, minsan ito. Mas ano, kasi talagang pagkakaloob sa inyo, unti-unti lang. Unti-unti lang yan. Kami nga nung araw, sabaw lang ni Brother Boy nyo, kala mo basta ang mga anak nakakain na. Alam ng mga anak ko kaya mababait sila, hindi sila madamot, hindi sila ano. Kasi galing sila dyan sa ano, dun sa lugar na squatter. Ayan, sa alam ni Sister Ellen, oh, kung ano yung bahay namin, kung ano yung tsura namin ng ano. Pero unti-unti siya ang nagkaloob. Hindi namin akalain. Kaya naman, hindi kami nakakalimot sa tao. Ang sarap, ang sarap ng ano, ng tumutulong sa tao. Ako ba talaga kasi maliit pa ako talagang hindi na ako ano, madamot. Mas masaya ako magbigay kaysa ako binibigyan. Hiyang-hiya ako pag ako binibigyan. Kaya may gagamitin na tao si Lord para tulungan kayo. Enjoy your day!
Yeah!
Lord Jesus Christ,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa at sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang mga sala namin sa pagpapatawad namin ng nagkakasala sa
Para
At huwag mo kami
Pahintulot sa tukso at
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan,
Santa Maria,
Ngayon at kung kami mamamatay.
Pamamatay.
Luwalhati sa
Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Para sa una, ngayon, at sa walang hanggan. Amen. Okay.
May
Hi, hello.
Sinurpresa ako ni Mitcha. Andito pala.
Eh, plato, tita.
Ito, kutsara.
Okay, kutsara. Ikot mo lang dito.
Pwede bumalik
Akala ko ano yung dinudot.
Saan si Mitch? Sabay na rin kayo.
Nakita.
Sige po.
Opo, tito.
Doon sis, sa Ana.
Kainan na.
Insan malutong? Yes. Kaya ko bang ngatain?
Hindi. Pareho tayo, hindi makakangat-ngat.
Ito naman, nauna ka kasi dyan. Dapat. Wala, puro container nandito. Ayan, puro container.
Ano
Ano to, Insan? Itlog?
Pag wala, pag ayaw ka, wala kayo tasting.
Ayan o. Oh, ang mga subo.
Dahan-dahan kasi yung lipstick matatanggal. Ay, Nana Clara, oh, tanggal ang lipstick.
Kuya Ray, kain na lang.
Sige po.
Ayan, ayan, ayan.
Andito yung prinsesa. Lahat. Puro prinsesa to, tiya. Puro prinsesa, tiya, lahat. Ayan na yung premyo. Yes!
Oh, ayan. Walang aalis.
Thank you, I love you.
Ate, ate, hawakan mo, ate, hawakan mo. Uy, nag-gym Nag-gym na agad si ate, oh.
I love you, Ta. Thank you.
Ayun, oh.
Thank you.
Yes, ah.
Thank you. Terno sa damit niyo.
Meron pa po tayong pagpapasalamat ng sabay-sabay mamaya.
Opo. Ayan. Tiya, biglang may anghel tiya na dumaan. Lahat na nahimik.
Blessing, blessing.
Blessing.
Ito po, yung mga ano po, pa-bless po. Maraming maraming salamat po.
Kasi ano yan, sa susunod, alam na.
Tiyo. Biruin nyo yan.
Punong-puno ng blessing.
Dahil sa magagandang damit ninyo, ang dami ng premyo.
Kay Sister Clara,
Punong-puno ng blessing.
Si Tia Helen, no? Korean outfit.
kay Tita Ellen.
Sister Miriam.
Ito yan,
Eto, sa tabi ko.
Hindi na ako Tiya natulala. Sabi niya kanina wala akong bibitbitin pa uwi. Ngayon marami bibitbitin.
Hello po. Ayan, yan. Kay Jennifer. Ang sis, yan. Kasama ka dyan, bibi. Doon ka, oh.
Oo, si Ate
Nandito ako
Ay.
Baby wala.
nakapila sa iyo eh.
Sa'yo yun eh. Dalawa sa'yo eh.
Palagi kasi nagbi-may I go out eh.
Nakapila ako dito sa likod ni Kuya eh.
Ayan po, yung kay Bibi, tita.
Ako, tita.
Palagi nagbi-may I go out
Kasama na po.
O
Ayan na po.
tuloy.
tapos,
Thank you very much, Tito Jess. Pinagdarasal namin ang mabilis mong paggaling. Sa inyo din po, Tito Boy at Tita Baby. Salamat po sa walang sawang pagtulong. God bless you.
God bless you. Yung ipe-pray over natin.
Si Tito Jess. Aba, Tito Jess.
Yes, Tita Jess daw po, Tiya.
Si Tito Jess po, ipapray over po natin si
Sige, pray over daw po nila.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord, po namin si Tito Jess na mabilis ang kanyang paggaling. Sana, Lord, tugunin mo po ang aming dalangin para sa kanya. Kayo na po ang bahala sa kanya, Lord. Maraming maraming salamat, Tito Jess. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Happy birthday anniversary! Our Lady of Fatima Sisters! Thank you very much, Tito Jess. Pinagdarasal namin ang mabilis mong paggaling. Sa inyo din po, Tito Boy at Tita Baby. Salamat po sa walang sawang pagtulong. God bless you!